Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa Cash2Go. Ito po ay loan feature na ino-offer po ni Metrobank sa lahat ng kanilang credit card user. So ako po ay isa sa mga mayroong Metrobank na credit card, kaya na-offeran po ako ng Cash2Go. So ito po ay I think pangalawang ano ko na, pangalawang Cash2Go ko na sa kanila. Yung unang Cash2Go ko ay last year pa. Then matatapos na within 5 months. 5 months na lang kulang, matatapos na ito. Then noong October 31, 2023, nakatanggap po ako ng text mula po sa MCC. Itong MCC po ay Metrobank Credit Card. Yan, yun yung sender nila. At kung babasahin po natin, ito po yung nakasaad sa kanilang text. Avail of Cash2Go at 0.79% and enjoy a credit limit increase from 150,000 to 225,000 on your Metrobank Platinum Mastercard ending 5033. So this offer is valid until November 15, 2023 only. So dito, sa kasalukuyan, meron kasi akong 150,000 credit limit. So interested po ako doon sa limit increase nila na 225 at makukuha mo lang yun kapag inavail mo itong Cash2Go. So kanina, today, around 3:16 p.m., tumawag po ako sa hotline ni Metrobank at na-forward tayo doon sa department kung saan ito po sila ang in charge ng Cash2Go na nag-i-increase din ng limit. I think pangatlong ano ko eh, pangatlo, isang tawag ko lang pero pino-forward nila ako sa ibang CSR na yung dalawa kasi hindi nila hawak tong Cash2Go. So limited lang yung access nila sa system. So pinasa nila ako doon sa pangatlo at yun na nga, nakausap ko na yung CSR kung saan siya po yung nagpa-process nito. Then, akala ko hindi siya totoo pero sabi ng CSR ay legit naman po yung text. And then nakita din po nila doon sa system na ako po ay qualified para magkaroon ng increase na 225,000. May existing po akong 70,000 na credit limit. I mean, yung natira, available na credit limit. Credit limit na 70,000 and then So 150 to 225. So mayroon na akong 75 na increase. Plus yung natira ko na lang available na credit limit na 70. So ang mangyayari is 145 ang available credit limit. Then sa 145 na credit limit na yon, ang pwede ko lang ma-loan is 90%. O, 90%. So, ang 90% doon po sa 145, based po doon sa computation nila, is nasa 131,000. At ito na nga dito sa baba, your MCC card 5033 was used at cash2go at 0.79 for 131,000. So, ang computation para makuha ko ang aking monthly sa loob, kasi payable in 12 months lang. Kasi the longer the loan term, mas malaki kasi ang mababayaran ko na interest. At ito ay gagamitin ko po sa aking business. So, medyo may mababa na siya. Tolerable naman. Acceptable para sa paggamit mo sa negosyo ang funds, yung funds na gagamitin mo. So 131,000 ang total amount loan ko or principal amount loan. Then, ang 0.79% po niyan ay 1,034.9 pesos. Then, sa 1034.9 pesos, i-times natin ng 12 months. So, ang lalabas po ay 12,418.8. So, 131,000 yung principal at ang 12 months total interest ay 12,418.8. Ang magiging total po ay 143,418.8. So, ang magiging monthly amortization ko sa 131,000 ay 11,951.57. So, again, ang magiging principal amount ko ay 131. Yan po yung 90% doon sa 145,000 na available limit ko. Tapos nila po akong increasean ng another 75 from 150. So, nagiging 225 na. So, 131 po ang lalabas na amount sa 90% of 145,000. Then, ang kinuha kong term ay 12 months lang doon sa 131,000. So, 131,000 times 0.79. So, ang total po niyan is 1,034.9. Dahil 12 months ang term, i-times natin yan ng 12. So, ang lalabas is 12,418.9.
So 131,000 plus 12,418.8, ang total po is 143,418.8. So ang 143,418.8 divide natin ng 12 kasi 12 months term. So ang aking monthly amortization ay 11,951.57. So mababa lang ang interest nila compared kung maglo-loan ka sa rural bank, sa ibang mga financing companies kasi 1% to aabot pa ng 5% yung iba. Dito 0.79 lang. So mas mababa. Ito yung pinaka the best na features ng credit card. Kaya kayo, alagaan nyo po yung mga lending company kung saan nagbibigay ng credit scoring. If in case po, mag-apply po kayo ng credit card sa bangko, maa-approve po kayo. At ito po yon ang resulta niya. So maganda po ang magkakaroon ng credit card dahil pwede mo itong magiging source of fund kung sakaling magkakanegosyo na kayo. So hindi po ako nahihirapan dahil dito at malaking tulong talaga ang credit card ngayon sa aking negosyo. Unlike before na talagang yung pinaghihirapan kong malaking income ko ay napupunta lang doon sa mga financing companies na sobrang laki ang kanilang interest. Bukod po sa cooperative, maganda din po ang credit card. At hindi lang sa loan, pati din po sa pagbili niyo po ng any items dahil kung babayaran niyo po in full sa due date, wala pong interest ito kapag ginamit niyo po ang credit card. Iba din po kasi ang loan, iba din po yung pag-swipe niyo po sa mga department store. Yung pag-swipe sa department store, kung babayaran niyo po yun in full sa due date, wala pong interest yun, kahit piso. Pero kung mayroong offer na loan, mayroong interest pero mababa lang compared doon sa typical na mga lending companies at mga financing companies. So sana po ay mayroon kayong natutunan. At kung kayo po ay mayroong credit card ni Metrobank, mag-apply po kayo ng cash2go. Actually, mayroon pang mababa dito. So, inaabangan ko na magiging 0.59 or 0.69 kasi pababa ng pababa yung interest na ibibigay nila sa inyo. Depende po sa promo nila within that period of time. So, shout out sa aking mga viewers. Please huwag kalimutang mag-subscribe po sa Usapang Loan at Online Lending. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.